Oh. Grabe. Ay, pa, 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 hindi ka sumama. Grabe yan tuloy. Paldo si Ilip. Grabe. Oh. Ito yung napakasikat mag-cutting skill na 20 years sa palengke. Tingnan nyo naman yung mga, oh, tansyado yung paghiwa ni Ilip. Grabe. Tamang-tama to sa mga may piyo-piyo. Grabe, oh. Oy, grabe ang laki ng ulo. Grabe, oh. Oh, grabe. Ulo pa lang. Sulit na. Oh. Grabe. Sigurado pag natusok ka nito ay, oh.
Anong kilo ngayon, yo?
Grabe. Ba? Ay, grabe. 3:30. Grabe. 3:30 to, 3:30. Wala nang suway-suway pa. Basta si Amel lang magsumada. 5 kilos, 4:30. Kulang ng 1 kilo.
Ah, nahuli ka to.
Ay, hindi ka nakasama, Pao. Grabe, oh.
Nahuli ang isang vlogger.
Grabe naman pala to, oh.
Duel, tubuta, bituka, oh. Hindi man baybayan. Buta itong balde.
Ito ko nga na alas 2 sa dati, Dudes, eh. Naku, grabe.
Grabe, ang laki ng ano yan? Kinain? Ay, tinae.
yun, oh,
Ay, nabi ka na, kinalipin ang bituka ni,
Grabe talaga to, oh.
Paldo, paldo naman nakahuli, oh.
Grabe, oh. Legendary talaga.
Ang isang vlogger, oh.
Grabe na naman si Mau. Oh, isda, isda, isda! Buseng!
Ikaw, ikaw. Ibinigay na sa akin.
Oh, grabe, oh.
Paldo.
Oh, grabe, wala pang isang oras sa laot.
Paldo si
Pera na.
Tungayan.
Grabe, kalahating oras lang daw siya sa laot. Napaka-grabe talaga, oh. Napakaswerte talaga to si Morris. Oh, grabe. Kwartang lino na naman ni Paring Duel, oh.
Dali, yakare, hindi ka na mapakay.
Oh, grabe. Parang ahas ang katawan. Grabe naman. Parang ahas, oh. Grabe. Dinumog na ng mga tao. Grabe, oh. Ang lalaki.